Takot ka sa tech pero gusto mong simulan kung ano yung idea mo? Kung takot ka sa tech pero may idea kang gusto mong simulan? Ako nga pala si Maricel Butad, isang masiskarte sa buhay. Ako din ay takot talaga sa tech. Pero ngayon ay tumutulong na tayo sa mga masiskarte sa buhay content creators na magkaroon din ng kanilang produkto kahit walang idea, kahit na wala silang background sa tech. Dati, di ko alam mag-Canva. Natatakot ako magkamali. Pero nagsimula pa rin ako. Pero ngayon, confident na. Alam mo ba, kahit simpleng Canva, hindi ko alam kung paano siya gamitin. Natatakot ako, baka mali yung setup ko, pero nagsimula pa rin ako. Ngayon ay nakakreate na tayo ng sistema at kahit papaano ay makakatulong na tayo sa iba. Diskarte tip! Gumamit ka ng kahit isang tool lang. CapCut ba or Canva, kahit alin basta simulan mo. CapCut ba para sa Reels or Canva ba para sa design? Araw-araw kahit ten minutes, matuto ka. Hindi mo kailangan ng tiki ka para umasenso. Iwasan mo na yung overthinking. Simulan mo na. Dahil naniniwala din ako na hindi mo kailangan maging tiki para maging successful ka. Pero dapat iwasan mo na maparalyze sa takot dahil ang idea hindi po uusad lang kung nasa isip mo lang. Kaya ko ginawa ang Maceskartesabuhay para sa kagaya mong gustong magsimula pero takot sa tech. Sama ka? Hindi mo kailangan maging expert para magsimula. Simulan mo habang may gana ka. Simulan mo kahit hindi ka expert. Gumagalaw ka, may chance ka. Ang idea mo, hindi dapat natutulog lang. Always remember that success start when you decide to begin. Follow me mga social media accounts sa aking YouTube, Maricel Butad, sa aking TikTok account, Tindahan ni Mase, para po sa pag-a-affiliate, and then meron po akong nagbibigay ako ng value, Maricel Butad pa rin po. And sa aking business page, Tindahan ni Mase. Ako muli si Maricel at para po sa karagdagang diskarte tips, follow for more and subscribe this channel. Bye!